Hindi raw kasi lubos isipin ni Harold na may itinatago palang lihim ang kanyang kasintahan. Inadiskubre kasi niya ni Harold matapos po nilang magdesisyon na mag-live-in ng girlfriend niyang si Fatima. Si Fatima raw kasi sobra ang pagiging dugyot at burara sa kanilang bahay. Totoo kaya yan? Naku, grabe. Ang ganda pa naman ng pangalan niya. Birhen na birhen. Hindi ba pagkatapos burara pala? <laughs> Sa anong paraan kaya dugyot? Yun ang gusto ko malaman eh. Gaano kaya siya kabarubal sa bahay? Kaya sige. <laughs> Tingnan nga natin. Oo, kung ano yan mga yan. Kasi isa-isahin yata yan ni Harold. Kaya eto nga no, tingin daw ni Harold, eh sobrang tindi raw ng pagkasalaula ni Fatima. Talaga ba, Harold? Totoo ba yan? Harold ng Pampanga?
Hello?
Harold? Ilang taon na tayo?
24 po, taga Pampanga.
24. So ilang ilang taon o buwan na kayong nagli-live-in ni Fatima?
Bali, 8 months po.
8 months.
Opo.
Tapos, gaano na kayo katagal na together?
Ay, bali ang live-in po namin is 1 month, tapos 8 months na po kami in relation.
Ah, 8 months na kayong together, isang buwan pa lang kayong nagsasama.
Opo.
Ayun. Oh. So, noon bang bago-bago pa lang kayo sa relationship, walang hint na ganon siya, na merong pagkaburara at medyo may pagkadugyot? Yung mga gamit niya, maayos naman ba kapag nagde-date kayo o pag pumupunta ka sa bahay nila? Dumadalaw ka naman siguro sa bahay nila.
Opo, yes po. Bali, nung pagpunta ko po sa kanila, kaya nung nag-date kami, medyo, siyempre po, as a girlfriend, boyfriend, parang makikita mo po kasi na, ano siya eh, masinop sa gamit.
Oo.
Opo. Ngayon, nung hindi ko lang din po alam yung pala pagka, ano po namin, nag-live-in na, medyo doon na po lumabas na pagka, ano, pagka-uwi ng bahay, tapon ng gamit, burara, tapos, oh,
Magulo. Bulagsak ba? Bulagsak?
yes po.
Okay. Sabi mo, dugyot si Fatima.
Yes po.
Paki-describe naman yung dugyot. Describe dugyot, Harold.
Bali, bali yung pag ano po, sa CR, yung,
Hindi nagfa-flush?
bali hindi po, pa CR, lababo, hindi po makuskus ng maayos, saka yung parang Parang ano po, nasa bahay niya pa rin po sila, gano'n na may maglilinis.
Okay, wait. Sandali lang ah. Kaninong bahay ba itong tinitirahan nyo? Ito ba ay bahay nyo?
Bale, bukod na po kami, parang yung ano niya po is parang bahay bahay pa rin nila, akala niya nasa bahay pa rin nila na anytime mag-andiyan yung mother niya para maglinis.
So parang rumenta kayo?
Opo, yun po.
Rumerenta kayo ng sarili ninyo na kayong dalawa lang?
Yes po.
Ayun, okay, sige. So, doon, bakit parang meron akong echo-echo? <laughs> Para akong kakanta, bakit meron akong reverb? <laughs> May reverb ako naririnig sa boses ko. Sige, so nagrerenta kayo and isang buwan na kayong magkasama doon sa bahay na yon. Ang reklamo mo is ang dumi-dumi, ang gulo-gulo ng banyo. Ano pa?
Opo.
Yung mga gamit niya, nagsabugan ba kung saan-saan?
Gamit niya, opo, bale pag-uwi hagis na ganito, ako pa nag-aayos para galing din po ako ng trabaho, pagod, gano'n.
Okay, isa pang question. Kapag nakikita mong madumi yung bahay, magulo yung bahay, o parang nasalaula, ano yung ginagawa mo?
Opo. Bale yun po, ako na po yung nag-a-adjust kahit galing din po ako ng trabaho, nauna siyang umuwi, gano'n po. Ako naglilinis, nagtutupi.
Pag nakikita niya na ginagawa mo yon, ano ang reaction niya?
Wala lang po, dedma lang.
Parang normal lang na, "Oh, sige, linis ka lang dyan."
Normal lang.
Ganon?
Opo. Opo, kasi kung di ko rin po kasi lilinisin lagi away yung mangyayari.
Ah. Okay. Sinubukan mo na ba siyang kausapin tungkol dito?
Opo, ilang beses na. Kaso gano'n pa rin.
Anong sabi mo sa kanya?
Parang gano'n na sabi ko hindi kami, wala na siya sa bahay nila, nakabukod na kami.
Mhm. Ano naman ang sabi niya sa'yo?
Na medyo ano pa raw po, eh, hindi pa siya nakakapag-adjust, akala niya lang lagi nasa bahay pa nila.
Ilang taon na ba 'tong si Fatima?
Same age lang po kami, 24.
24. So, i-rewind natin medyo ungkatin natin itong yung environment, living environment ni Fatima bago pa man kayo magsama. Siya ba ay dun sa dati nilang bahay, meron ba silang kasambahay? Meron talaga sumusunod sa kanya para tagaligpit? Ganon? Ganon ba? Kaya hindi siya marunong mag imis or magligpit ng mga gamit.
Opo, opo. Opo, gano'n nga po.
Okay, so kung ilang beses mo na siyang pinagsabihan, ano yung parang ikinai-stress mo? Gusto mo na ba siyang hiwalayan? Mahal mo ba siya pero Hindi mo talaga matake ang pagkadugyot, barubal niya, o ano ba? Paano ba? Ano bang gusto mong mangyari? Gusto mo ano ba? Aawayin ba natin? <laughs> Paano abangan ba natin sa kanto? <laughs> Paano ba? Ano bang gusto mo?
Bale yun nga po, yung kung ang balak ko po kasi is hiwalayan na kasi, eh, ilang beses ko na po siya sinabihan, pero hindi pa rin po siya parang nag-a-adjust, gano'n.
Pero mahal mo ba si Fatima?
Opo, mahal ko po.
1 to 10, gaano mo siya kamahal?
9.
9. Wow. Yun lang ba yung pinakang concern mo sa kanya? Yung pagiging burara niya o meron pang iba?
Ah, Bale wala na yun naman po sa ugali naman, okey naman po siya. Pero yun lang po kasi yung lagi naming pinag-aawayan yung about dun na po sa bahay. Eh, opo.
Hmm. Dahil ikaw ba ay sobrang malinis pagdating sa bahay?
Hindi naman po masyadong malinis, yung parang sakto lang po na yung pag-uwi mo ng bahay galing ka ng trabaho, yung makikita mo po na maliwalas, malinis. Yung pagod ka na nga sa trabaho yung pagod ka sa trabaho pag-uwi mo sana yun na lang yung makikita mo para hindi ka ma-stress.
Tama naman yun. Mm. Oo, 'di ba? Masarap naman talaga umuwi sa bahay kapag maayos kasi kapag ang gulo-gulo, eh para kang nasa war zone tapos yun nga, mapipilitan ka pang iligpit yon kahit pagod na pagod ka na. Okay, sige.
Opo.
Harold, kung mahal mo si Fatima at ang from 1 to 10 ay 9 at yun lang din naman ang problema.
Oo.
Iniisip ko kasi, sabi mo nga, 'di ba, doon sa dati niyang buhay, nung hindi pa kayo magkasama, meron kasi siyang tagasunod. So, nasanay siya sa ganong klaseng lifestyle na may tagaligpit para sa kanya. Pero ngayon kasi, iba na ang sitwasyon. Baka kailangan mo lang ipaalala sa kanya or ipaintindi sa kanya na, sandali ha, dahil tayong dalawa na ang nagsasama, wala kang tagaligpit dito ngayon. Naiintindihan ko, gusto kitang gawing buhay prinsesa, pero pagdating sa pagliligpit sa bahay, dapat shared responsibility yan. 'Di ba?
Opo.
Dapat tayong dalawa ang magliligpit ng bahay. O kung meron kayong halaman, 'di ba? Yan, magdidilig kayo, magdiligan kayong dalawa, 'di ba? Masarap magdilig eh, 'di ba? <laughs> Kayong dalawa, pwede kayong magdiligan ng halaman. O, so, shared responsibility kasi yan dahil paano bang hatian? Hati ba kayo sa bayad sa renta?
Bale hindi po,
Sinong nagbabayad?
Ako po.
Ay, wow, ang daming pera ni Papa. <laughs> Ikaw ay nagbabayad. Okay, so sabihin mo na lang siguro sa kanya kung yun lang naman talaga. Yun yung 1, yun yung minus 1 eh, sa 10 mo, di ba?
Ah, oo.
Siguro kailangan mas kausapin mo pa siya ng maigi. At talagang kapag hindi, baka kailangan dinedemo sa kanya. Totally ba hindi siya marunong gumawa ng gawaing bahay?
Yes po eh.
Wow. <laughs> Wow, wala akong masabi. Okay. Pero meron kasi talagang ganon. Hindi lang naman mga babae. Meron ding mga lalaki na hindi sila sinanay, probably, ng mga kasama nila sa bahay or ng mga magulang nila na gumawa sa bahay. Pero ito po ay paalala sa mga magulang na nakikinig ngayon. Mas maganda na tinuturuan nyo ng house chores ang mga anak nyo kahit pa nakikita nyong nahihirapan sila. Kasi parte po yan ng pagiging isang responsableng tao kapag umidad o tumanda na sila. Okay. Sige, balik tayo doon, Harold. Kung ganon ang sitwasyon, eh di turuan mo siya.
Yun nga po.
Turuan mo siya na, oh, magsimula tayo sa banyo. Oh, tayo lang naman dalawang gumagamit nito, baka nagkakadirian pa tayo. Ganito maglinis ng toilet bowl. Ayan. Lalagyan mo lang ng konting Clorox. Chu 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 chu. Ganyan. O, ikaw naman. Ganon. O, di ba, gawin yung couple activity. Ayan. Hindi nyo kailangang mag-date. Ayan. Pero maglinis kayo ng bahay. Make it enjoyable. Hindi siya para magmukhang isang task. Para ma-enjoy din niya ang paglilinis ng bahay. Alam mo yung, kasi di ba, sa mga, hindi ko alam kung mag-agree yung mga parents, pero meron kasi mga parents that they make cleaning fun for their children. Para hindi siya magmukhang task, para kapag sinabing, oh, linisin mo na yung kwarto mo, ha, linis na naman ang kwarto, ayoko na to. Tapos nagro-roll yung eyes. So baka pwedeng i-apply mo yan kay Fatima in a much more mature role or in a much more mature level na, oh, eto yung ano, eto yung mga maruruming damit, i-shoot mo lang ng i-shoot dyan. O yung mga ganon, at least meron kayong activity rin tuwing day off nyong dalawa together. Nagtatrabaho ba siya?
Yes po.
Ah, so pareho kayo nagtatrabaho. Pareho naman kayo ng shift. Kumbaga, hanggang hapon or hanggang gabi lang. Tas ano kayo, paggabi, parehas kayo nasa bahay.
Ano po, nauna lang siya ng uwi.
Ayun. O di baka naman ano, baka naman pwedeng ang gawin nyo na lang ganito. Kayong dalawang maglinis ng bahay para hindi niya rin sabihin na, eh, kaya mo pala ako ibinahay kasi gusto mo lang tagalinis. Alam mo yon, may mga ganon kasing linya minsan.
Yes.
So para tapos na ang gulo at yun lang naman ang problema mo kay Fatima, dalawa na kayong maglinis ng bahay tuwing day off nyo na lang, o hindi ba? Para hindi nako-consume masyado yung inyong araw na yung mga gabi na dapat nagbabonding kayo as mag-boyfriend, girlfriend, or yung kakain kayo ng maayos sa lamesa. Paano yung hugas pinggan nga pala?
Yun, ako na po yun.
Ikaw na. Sino nagluluto?
Sa pagluluto, yung mga ano naman po, basic lang. Kaya niya naman po. Pero yung mga Ano po, ako na rin po minsan.
Ah.
Pero mas madalas po, ano na eh, bumibili na lang po kami.
Luto na.
Opo.
O di ayun, ganun lang. Di turuan mo siya kung papaano. Instead of bitawan mo siya ng ganun lang. Kung yun lang naman, kung kaya mo. Kasi ang next question ko sa'yo, o sige, madali namang bitawan si Fatima kasi 8 months pa lang kayo eh, wala yan. Di ba? Bago pa lang kayo sa relasyon, makakahanap ka pa ng iba. Pero ang tanong, kaya mo bang mawala siya sa buhay mo?
Ay, hindi po.
Dahil lang doon sa simpleng flaw niya na yon na hindi niya caring maging malinis sa bahay, na pwede namang solusyonan na kayong dalawa ang maglinis ng bahay in a fun way para mag-enjoy din siyang maglinis ng bahay. Kaya mo ba, Harold, na pawalan itong si Fatima?
Hindi po.
Ayun. Eh di lumabas din. Pinapi. <laughs> Patay na patay ang Harold sa Fatima. <laughs> O, di ba? So siguro maganda pagka parehas kayong relax. Kailan ba day off niyong dalawa?
Ah, Sunday po.
Ayan, sabihin mo ganito. Ganito, simulan mo ng ganito. Paano ang tawagan mo? Paano ang tawagan niyo?
Ano lang po eh, pangalan lang po eh.
Ay, wala man lang ka-sweet-sweet.
Ah,
Eh di, sige.
Opo, parang beb, gano'n po, beb, ganyan.
Beb, o sige. Paggising nyo o kaya mga medyo pagkakain nyo ng tanghalian, Beb, gusto mong kakaibang trip? Yan, di ba? O, syempre, may excite yun. Sige, sige, ano yun? Tara, etong gawin natin. O, yan, sabay mag-is-is kayong dalawa ng tiles. <laughs> O, di ba? <laughs> Ganon. O, unang laro natin, hanapin ang sponge sa ilalim ng sink. O, bring me. O, tapos sabihin mo, o, yung next game natin, bring me bleach. Yan, o, di ba? Ang saya. O, gawin natin exciting para kay Fatima. Kasi baka yun lang naman ang kulang, di ba? Maglaro tayo ng mga games para maging enjoyable para kay Fatima yung paglilinis ng bahay. Pagkatapos, kunyari, if feather duster na niya yung ano, yung bintana, o di sayawan niya ng opalite. Ha, ah, ah, oh, o, di ba? Ang bongga, ganon. Baka naman sakali na mag-enjoy siya kapag ganon ang atake, hindi ba, ng kanyang paglilinis ng bahay. Kasama ka syempre. Gawin yung couple activity yon. Try mo muna, Harold. Kapag hindi nag-work, balikan mo ko. Gagawa tayo ng ibang solusyon. Kasi ayaw mong bitawan si Fatima. Okay? Kapit lang.
Okey po.
Ayos lang yan. Wala kang message kay Fatima?
Opo.
Sige, ano message mo kay Fatima?
Ayun lang, babe, kung maririnig mo 'to, yun yung sundin natin yung suggestion ni ma'am na gano'n at sana ano, ah, yun, mas mapalakas natin yung relasyon sa dahil sa gano'n.
O tsaka, ano, mas mabilis kayong matatapos pag dalawa kayo, 'di ba? Gawin yung couple goals yan, yung paglilinis ng bahay, 'di ba?
Okey po.
Sige, thank you, Harold. Ingat ka.
Mga kapatid, dito tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM. Mag-subscribe at mag-follow na sa social media accounts at True Network PH sa FB, Instagram, X na dating Twitter, YouTube, TikTok, and podcasts.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.